Naisip mo na ba kung may hangganan ang kalayaan sa pagpapahayag, lalo na kapag ito ay tumatawid sa linya ng mga mapanirang pahayag? Maligayang pagdating sa AngKampanero, tinig ng katotohanan, tunog ng kasaysayan. Ngayon, tatalakayin natin ang issue ng fake news at ang kontrobersyal na pahayag ni blogger Joie Cruz laban kay Congressman Bienvenido Abante Jr. Ano ba talaga ang sinabi niya at paano ito naging sanhi ng mainit na pag-uusap? Tingnan natin ang sitwasyon. Si Joie Cruz, isang kilalang personalidad sa social media, ay naglabas ng personal na pag-atake laban kay Congressman Abante. Tinawag siyang mga hindi magandang pangalan sa social media. Hindi ito basta simpleng hindi pagkakasunduan, isang mapanirang pahayag ito. Bilang tugon, dinala ni Abante ang usapin sa Kongreso at hiniling ang pananagutan sa mga pahayag na tinawag niyang hindi makatwiran at nakakasakit. Ngayon, marahil iniisip mo, isang simpleng hindi pagkakasunduan lang ba ito? O may mas malalim na issue tungkol sa kalayaan sa pagpapahayag? Alam natin na ang kalayaan sa pagpapahayag ay isa sa mga haligi ng demokrasya, ngunit hanggang saan ang hangganan? Maaari bang ituring na tama ang personal na pag-atake bilang isang pagpapahayag ng kalayaan sa pagsasalita? Pwede bang ipagtanggol ang pagpapakalat ng maling impormasyon sa ngalan ng personal na opinyon? Dito nagiging komplikado ang sitwasyon. Bilang isang pampublikong opisyal, hindi ligtas si Abante sa mga kritisismo, ngunit ang mga personal na atake na lumalabag sa mga hangganan ng fake news at malicious intent, iba na iyon. Gaya ng nakikita natin sa mga TUTEPTIB bloggers, ang mga individual na ito na nagpapakalat ng fake news at maling impormasyon ay nagiging sakit ng ulo para sa gobyerno ng Pilipinas at sa mamamayan. May kapangyarihan silang magtakda ng mga opinyon, ngunit madalas ginagamit nila ang kapangyarihang iyon ng walang responsibilidad. Ang tanong ay, hanggang saan ang tama? Alam ba ng mga blogger na ito ang mga epekto ng kanilang mga ginagawa? At ang pinakamahalaga, tayo ba bilang mga tagapanood ay hinahayaan na lamang ang ganitong hindi napipigilang mga kilos? Isipin natin ito habang patuloy tayong umausad. Mahalagang kilalanin natin bilang isang lipunan na habang ang kalayaan sa pagpapahayag ay mahalaga, hindi nito binibigyan ang sinuman ng karapatang makapanakit ng iba gamit ang kasinungalingan, maling paratang o pambabastos sa pagkatao.
Bago tayo magtapos, kung nagustuhan mo ang video na ito at nais mo pang makarinig ng ganitong mga usapin, pindutin ang like button, ibahagi ang iyong mga saloobin sa comments, at mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin upang dalhin ang mas mahahalagang isyu sa harapan. Maraming salamat sa panonood at maghanda para sa mas marami pang mga videos. Tandaan, ang katotohanan ay laging dapat mas malakas kaysa sa ingay. Hanggang sa muli.